Tara mga kailongga, uulitin po natin ito pong trending ngayon. Ang gagamitin po natin ay ito pong stainless. Kaya mga kailongga, manipis-nipis na po ito. At syempre ipapatong din po natin ito po sa yero. Para po wala pong daya, eh, syempre ipinapakita ko po itong bandang likod niya. Kung sakasakali pong maluto po talaga itong itlog. Dito nga po mga kailongga, maglalagay na po ako dyan ng mantika. At syempre pagkatapos nga po natin maglagay ng mantika, iwanan nga po muna natin ito ng isang oras. Syempre isang oras po ang hihintayin po natin dyan. Bali, inulit ko lang po itong experiment na to mga kailongga. Totoo nga po bang makapagluto nga po sa ilalim ng araw? Syempre, ito na po yung pinakamanipis po na ginamit natin. Pagkalipas nga po ng isang oras, syempre ito na nga po ako. Dito nga po mga kailongga, ilagay na rin po natin itong itlog. At ito nga po mga kailongga, ganun pa din po, ay wala din pong nangyari sa ating itlog. Iiwan po natin ito ulit sa ilalim ng araw ng another one hour. Ayan, naghihintay na po ako dyan mga kailongga. At ito nga po mga kailongga, nagkulimlim po itong atin pong panahon ngayon. Kaya ito, dali-dali na rin po akong bumalik sa itlog. At ito nga po yung itsura niya nang makita po natin ulit. Banda sa kilid mga kailongga, medyo meron pong pinagkaiba na rin po na nagkaroon po siya ng kaunting reaction. Puting itlog po niya or egg white. Hindi naman pong titingnan itong egg yolk po. Siguro kapag umaga hanggang po sa hapon yung init mo dito sa ilalim po ng araw, siguro ay maluluto po ito. Kaso nga lang po mga kailongga, hindi na po yun safe. Syempre kung kakainin mo po yun mga kailongga, ay madumi na nga po. Sa ating po palang experiment na to mga kailongga, yung legit na legit po talaga na makakapagluto eh yung apoy nga po. Well, the experiment is over. Thank you for watching. Bye-bye!